Guys, good morning. So mag-a-update lang ako tungkol sa aming YouTube channel ni Lalabs dahil busy siya, ako na lang mag-a-update. So ganito kasi yun, guys. Nalaman ko na pwede naman pala yung manual verification. So, hintay kami ng hintay sa PIN ni Google AdSense. Baka hindi naman talaga dumating kasi usually hindi naman talaga daw, sabi ng karamihan. So, nagtanong ako sa mga group sa YouTube. So, yun, nalaman ko na pwede naman pala yung manual verification. So, mamaya, gagawin ko kung paano yun para naman makapagsahod. <laughs> So, guys, kailangan pala yun. So, mamaya mag-a-apply ako para matry natin kung okay nga ba talaga yung manual verification ni YouTube kasi hindi namin alam na pwede naman pala yung ganun. Hindi yung maghihintay ka pa kung kailan dadalhin ni postman yung Google AdSense mo para makapag-apply ka na, malagay mo na yung PIN mo. So, yun guys. Very wrong. So, at least, ngayon, meron na kaming panibagong pagkakaanuhan, panibagong pag-asa ni Lalabs para sa YouTube channel namin. Dahil masyado kaming busy, hindi na namin naaasikaso, wala na kaming magagandang upload, hindi na namin alam kung ipagpapatuloy pa ba or ano na. Kala namin kasi ngayong March 15. So, ngayon guys is March, ano ngayon? March 13. So, sa March 15, mag-expire na yung PIN namin. So, nakaapat na try na ako ng, tawag niyan, ng pagpaparesend ng PIN, wala pa rin namang dumarating. Yung ina-expect namin, pupunta si postman para ibigay sa amin yung Google AdSense nga na naglalaman ng PIN. So, nakapag-follow up na kami sa mismong post office, pati sa barangay, nakailang balik na kami, wala talaga. So, mamaya gagawin ko yung manual verification. I-update ko na lang kayo kung ano, kung magiging successful ba yung manual verification na yon at magagawa ba nating makapagsahod sa YouTube ngayong taong 2024. So, thank you guys for subscribing. Happy, madali na tayong maging 5,000 subscribers. Nasa 4.5 something na. 500 na lang. Kayang-kaya yan. Eh, 5,000 na natin guys. So, thank you so much for subscribing at ipapromise namin na <laughs> hindi kami titigil sa pagba-vlog kahit masyadong busy dahil alam niyo naman, may mga hindi naman sa lahat ng oras makakapag-vlog, hindi na nga kami nakakapag-travel, pero gagawin pa rin namin kasi kailangan guys, gusto namin ng pagba-vlog. So itutuloy pa rin talaga namin. So bye bye guys, thank you.